Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung isa naman pong tanong po natin pong subscriber. Ang kanya pong tanong ay, ang kanyang biik daw ay nasa 28 days na at saka humahalo sa pagkain ng lactating feeds doon sa kanilang mga inahing baboy and then nagbabasa yung kanilang mga dumi. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga biik na nasa loob ng farrowing pen at saka humahalo po sa pagkain ng feed sa kanilang mga inahing baboy. Kapag yung mga biik mga kaibigan ay sumasama pa sa ating mga inahing baboy with a span of day 1 to day 31 o isang buwan, meron talagang tendency po na kapag sila po'y marunong na pong kumain, sila po'y maging curious o hahalo po sa feeds ng ating mga inahing baboy na atin pong ibinibigay sa kanila. Yung iba pong mga farrowing pen mga kaibigan, tulad ng ganito itong sa akin, ano lang po siya, simpleng farrowing pen lang po siya, ayan. Dito po nakalagay yung mga inahing baboy, dito po nakalagay yung inahing baboy, and then mayroon po tayong auto drinker doon po sa dulo. Yan po yung ating auto drinker, ayan. Then sa baba po diyan mga kaibigan, diyan po tayo naglalagay ng feeds, lactating feeds doon po sa ating mga inahing baboy. And then yung mga biik naman po mga kaibigan, ay dito po natin nilagyan ng mga booster feeds sa gilid. At saka po dito po sa kabilang banda. Kasi po, dito po sila mga parating humihiga, kaya dito po tayo nagbibigay ng mga booster feeds. Yung iba naman dito, kasi sobrang rami yung mga biik para ma-divide po sila. And then yung inahing baboy po, andyan po. Diyan po sa gitna natin nilagyan ng lactating feeds. Yung ibang design po ng farrowing pen mga kaibigan ay mayroon po silang mga pakainan ng mga inahing baboy na separate po o nakahangir o nakahanging po yung mga pakainan lang ng kanilang mga inahing baboy. Pero sa akin dito, medyo maliit lang po yung ating space. Kaya hindi po tayo kapag gawa ng pakainan ng mga inahing baboy natin. Yung iba naman, mayroon po siyang parang elevated na mga semento at saka doon po inilagay po yung mga feeds nila. Ngayon, ano ba daw mangyayari kapag yung biik po ay humahalo sa feeds ng inahing baboy na pagkain po ng lactating feeds? Based experience ko po mga kaibigan, kapag yung biik po ay humahalo po sa feeds sa ating mga inahing baboy, So far po sa akin po pag-alaga ng inahin, wala naman pong mga pambihirang nangyayari sa mga biik. Siguro, yung mga dumi nila medyo babasa po yan, pero hindi naman po ganun pangpatagalan. May technique po kasi kung paano tayo mapapakain ng ating mga biik nang sa ganun sila po ay hindi po hahalo sa kanilang mamapig. So, ang una natin gawin mga kaibigan, kapag umaga, lilinisan natin yung loob ng farrowing pen, and then uunahin natin pakainin yung mga biik. So tayo po ay maglalagay po dito sa gilid, dyan, and then dito po sa kabilang gilid, yan. Diyan po tayo maglalagay muna ng feeds. Dapat una nating pakainin yung mga biik para unang mabusog yung mga biik. Kasi kapag busog na po yung mga biik, hindi na po yan kakain. Hihiga na po yan. Magpapahinga na po yung mga biik pagkatapos po nilang kumain. Siguro, sa atin pong subscriber, kaya po siguro humahalo yung mga biik doon po sa kanilang inahing baboy. Siguro, una niyang binigyan ng feeds yung inahing baboy, and then pagkakita ng mga biik, doon po sila humahalo na kumakain sa kanilang inahing baboy. O kaya, sabay po niyang binigyan ng feeds yung biik at saka inahing baboy, doon din humahalo yung biik sa kanilang mga inahing baboy. Kaya, mas maraming makakain ng mga lactating feeds kumpara po sa mga booster feeds. Kaya yung nilagay niyang mga booster feeds sa gilid ay hindi po makakain or kukunti lang po yung makakain. Para po atin po maiwasan yung ganun mga kaibigan na hahalo yung biik doon po sa kanilang mga inahing baboy. Dapat una, busugin natin yung mga biik sa pamamagitan ng unang pagpapakain sa kanila. So, sa gilid, sa magkabilang gilid, lalagyan po natin ng booster feeds yan, and then unang kakain yung mga biik. Pag busog na po yung mga biik, dyan na po tayo magpapakain sa ating mga inahing baboy. Kasi, pag pinapakain natin yung inahing baboy natin, nabusog na po yung mga biik, yung mga biik po ay ano lang yan, paamoy-amoy, panguya-nguya na lang doon po sa lactating feeds. Hindi na po yan kakain ng todo ng lactating feeds kasi busog na po sila sa mga booster feeds. So, yan po yung technique na gagawin nyo po mga kaibigan. Nang sa ganon, yung mas marami nilang makakain ay yung booster feeds, hindi po yung lactating feeds. Pero kapag medyo nagbasa ng dumi yung mga biik nyo, huwag po kayo mag-alala kasi hindi naman po yun makaapekto sa ating mga biik. Ang gawin nyo lang po ay ipainom nyo po ng Apralite yung mga biik. Kapag yung mga biik po ay masyadong basa yung kanilang dumi, yan po, painumin nyo po ng Apralite powder. Then, pagdating po ng 28 to 30 days, iwawala nyo po yung mga biik mula po sa kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. Then, sa mga panahon na iyan, malalakas na po silang kumain ng booster feeds. Pwede na po kayong maghalo o ma-incorporate ng pre-starter feeds nang sa ganon, sila po atin na pong ma-introduce sa amoy at lasa ng starter feeds po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po kung paano papakainin yung mga biik na sumasama pa lang sa mga inahing baboy na po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!